So guys, uh, nandito ako ngayon sa Payatas Road. Ayan, uh, may nadaanan ako na dalawang motor single. Ayan, nagkasalpukan. Ayan, dito lang sa may ano, gasolina station. Ayan. Yung isa dito guys, motor uh, angkas drive, saka hindi angkas, nagsalpukan. Ayan guys, uh, hindi natin alam sino may kasalanan, pero maya maya magsidatingan na yung mga pulis. Ayan, may isang pulis na po dumating. Ayan guys. Uh, siguro mabilis yata tumakbo itong isang nakadilaw na motor. O may vertic yata to. So, okay. So ayan lang guys, for update sa lahat ng mga joyrides. Uh, ingat-ingat lang sa pagmamaneho, lalo na pag may mga dala tayong mga pasahero. Angkas, Joyride and mga Move It. Okay. Isang malaking aral to na mapapanood nyo na doble ingat lang po tayo. Huwag tayong magmamadali. Kailangan natin na ingat. Ingatan natin ang mga pasahero natin para hindi tayo ma-aberya, aksidente sa daan. Okay, bye-bye. Shout out pala guys sa mga lahat ng mga subscribers loyal dyan. Naka three hundred forty-three subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo. Uh, huwag niyo po kalimutan guys, kung mapapanood mo itong videos ko, uh, please subscribe and click ang notification bell. Bye-bye. Ganun lang kasi.